Sapatos or tsinelas, ilalagay sa gitna. Go! Hubad, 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 hubad. Ayan. Pag ito hindi nanalo, ewan ko na lang. Ang hirap kaya isuot nito. Okay, hubad, dali, hubad. Ayan. Ayan. Sige po. Ay, grabe. Yung totoo, anong kuhol ginawa dyan? Ayan. Ayan. Tapos, Indian sit ulit. Ayan. Ang susunod na gagawin ng mga Jolly Kids, magpo-pose like a flower. Paano ba ang pose like a flower? Ang dalawang kamay nasa ilalim ng baba. Ayan. Like this. Ayan, dalawang 500. O pala 1,000. Okay? Tapos, ayan. Ang galing talaga ni Congressman. Tapos susunod na gagawin, pikit ang mga mata o close your eyes. Dahil ang ating first game o warm-up game, close your eyes, baby. Ayan. Ayan. Wow, di ba nagkasundo sila? Si Congressman tsaka si First Lady. <laughs> Okay, pikit ang mga mata. Dahil ang ating first game o warm-up game ay tinatawag na The Jolly Town Find Your Shoes Game. So habang nakapikit, pikit, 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 itatago ko ang inyong mga sapatos sa buong Jollibee at sabay-sabay nating alamin kung anong oras tayo matatapos. Kung sakto bang alas 3, nahanap nyo na o hindi pa. Okay, pikit muna. Tapos, bibilang ako ng 10. After ng 10 counts, kung sino yung unang 5 Jolly Kids na makakita sa kanilang sapatos, maisuot ng maayos, at makalapit sa akin dito sa unahan, sila ang i-declare ko winner. Kaya kung ready na, magbibilang muna ako. 1, 2, ayan, tinatago ko lang. 3, oh, tumayo na siya pero parang nakaupo pa rin. 4, pikit lang. 5, 6, up. 7, 8, 9. Find your shoes game. Go! Hanap! 5 Jolly Kids lang. Ayan na, ayan na po. Ayan na, sige. Sige, maghanap na. Maghanap.
Na. Maghanap na. O, isa pa, isa pa. Isa pa. Isa pa, dapat nakasuot na maayos. Sige. Sige. Hanap. Hanap. Nasaan na? Ayun, isa. Ah, kunin mo to. Isa pa lang ang panalo. Dalawa.
Para mga magulang.
Dalawa na, dalawa na. Tatlo. Tatlo na, dalawa na lang, dalawa na lang. Dalawa na lang. Isuot mo na, isuot, isuot, isuot. Ayan. Apat. Lima. Alright. Tapos na po. Tapos na po ang warm-up game.